Narito na mga claim na dapat nating patunayan sa Let's Prove It. Nakakaganda nga ba ng boses ang pagkain ng langgam? Tara, let's prove it. Nakaka-anemic daw ang pagligo sa gabi? Tara, let's prove it. Nakakaalmoranas nga ba ang pagkain ng spicy foods? Patunayan natin yan. Pagkain ng uh, maasim kapag may regla ang isang babae, masama raw. Tara, let's prove it. Sobrang pag-inom ng tubig ay nakakamatay daw yan. Mamaya, patutunayan natin yan. Araw-araw na pag-inom ng alak, nakakabuti daw sa katawan? Tara, let's prove it. Pag-inom ng lambanog, nakakabulag daw? Patutunayan natin yan. At kulang na tulog, nakakaliit nga ba ng utak? Tara, let's prove it. Alamin ang totoo, alamin ang tama sa patuloy na pagbibigay ng D W I Z News ng tamang balita at tamang paglilingkod. Isang programang magcha-challenge ng mga sinasabi nila kung totoo o bola. Panoorin, pakinggan at i-follow na ang L P I Let's Prove It! Ang mga reports na maglalabas kung true or false nga ba ang mga claims nila. Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior live sa D W I Z. Live din sa Free T V, Aliw twenty-three at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube at D W I Z News website. Lalabas na ang totoo sa Let's Prove It! Sa panahon ngayon, mas lamang ang may alam. Kaya bago maniwala sa mga sabi-sabi, suriin natin at pag-aralan muna natin yan dito sa L P I. Let's prove it. Palalabasin natin ang totoo, patutunayan natin kung true or false nga ba at iba't ibang mga konsepto na yan, theories at ideya na kalat dito sa atin sa Pilipinas. Ha? Ako si Dennis, Dennis Antenor Junior Sa loob ng kalahating oras, samahan mo akong ihiwalay ang fact from fiction sa mundo ng health and science. Isa ka ba sa mga aspiring singers? Yung tipong lahat gagawin para ma-enhance lang ang iyong singing voice? Well, naniniwala ka bang nakakaganda ng boses ang pagkain ng langgam? Nako, tara, let's prove it. Maituturing na parte na ng buhay ng mga Pilipino ang videoke, kaya halos lahat siguro ng mga bata ay pinasubok o tinuruan ng kumanta. Sabi nga ng mga matatanda, kung gusto mo raw ma-achieve ang golden voice, makakatulong daw ang pagkain ng Langgam! Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon sa bug pursuits dot com, walang katotohanan na gaganda ang iyong boses kapag kumain ka ng langgam. Bagamat magandang source of protein ang mga ito, hindi sila karaniwang kasama sa ating diet at walang scientific proof ang pagkain ng langgam ay merong positibong epekto sa boses ng isang tao. Gayunpaman, hindi man sa boses ito makakatulong, maaari naman itong makaganda sa kalusugan ng iyong boses sa kadahilan ng natural source of antioxidants ang mga langgam. Pwede nitong tulungan maprotektahan ng cells sa ating larynx na responsable sa vocal production. Meron mang mga benepisyo, wala pa ring sapat na ebidensya at proven studies mula sa experts ang mga doktor. Kaya kung nais mapaganda ang iyong vocal ability, mas mabuting sumubok na lang ng ibang paraan kagaya ng vocal exercises at pagsasanay ng vocal techniques. Ayan ha, kaya sa mga nagsusubok kumain ng langgam, nako, huwag nyo nang subukan yan dahil walang nagpapatunay na ito ay maganda sa boses at lalong-lalo na sa digestive system. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Mga kaibigan, mahilig ba kayong maligo tuwing gabi? Yung tipong gusto mo ng fresh ang feeling pag matutulog ka. Pero alam mo bang ang pagligo daw sa gabi ay nakaka-anemic? We, sige nga, tara, let's prove it! Laging pinapaalala sa atin ng mga nakatatanda na huwag nang maliligo sa gabi dahil bukod sa malamig, maaari ka raw maging anemic. Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon kay Doctor Richard Mata, isang pediatrician, walang koneksyon ang mabasa sa gabi para maapektuhan ang dugo ng isang tao. Isa lamang daw ito sa mga nakasanayan nating paniniwala dahil wala namang ganitong konsepto sa ibang bansa. Sang-ayon din si Doctor Clemanguro at sinabing ang sanhi ng anemia ay nutritional deficiencies, partikular sa iron, at kasama na rin dito ang deficiency sa folate, vitamins B twelve at A, tuberculosis at iba't ibang parasitic infections. Dagdag pa niya, wala ring direktang epekto ang pagligo sa mga sakit na ating nararamdaman. Dito sa Pilipinas, mahalaga ang pagligo sa gabi, lalo na kung ikaw ay galing sa labas at na-expose sa maraming tao. Bukod pa rito, tayo ay isang tropical country kaya naman mabilis tayong pinagpapawisan. At dahil dito, maaari tayong maka-absorb ng iba't ibang klase ng bakterya. Sinabi rin ni Doctor Mata na hindi niya pinipilit maligo ng dalawa o tatlong beses sa isang araw ang kanyang mga pasyente. Ngunit ang karaniwang mga reklamo nila ay ang pabalik-balik na pigsa, pagkakaroon ng bungang araw sa mga singit-singit ng katawan at pagkakaroon ng body odor. Mas masarap pa rin matulog ng presko at malinis ang katawan. Baka mamaya wala kang ang anemia, magkakasakit ka naman dahil sa bakterya.
Ayan ha, hindi masamang maligo sa gabi dahil kung patuloy ka naman naniniwala sa mga sabi-sabi, nako, nagkakabakterya ka lang sa katawan. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Kung ikaw ay papipiliin, sweet o spicy foods? Teka, bago ka, bago mo yung pag-isipan, totoo nga bang nakakaalmoranas yung mga, yung mga maanghang na yan? Ah, yung mga mahilig kumain ng spicy foods, nakakaalmoranas ba yan? Tara, let's prove it. Marami nga sa atin ang mahilig sa maanghang na pagkain, gaya ng sili o mga noodles na sobra sa anghang. Pero totoo nga ba ang pagkain ng spicy foods ay nakakaalmoranas? Tara, let's prove it! Ayon kay Doctor Winston Clemanharo Tiwakin, isang physician, na ang almoranas o hemorrhoids ay ang sobrang paglaki ng ugat sa may butas ng puwetan. Katumbas daw ito ng varicose veins o ugat sa binti. Ang dahilan daw ng almoranas ay ang pagkakaroon ng mataas na pressure sa puwitan at ang dahilan nito ay constipation o straining o yung sobrang pag-ire. Paano nga ba maiiwasan ang almoranas? Kumain ng mga pagkain na rich in fiber gaya ng kamote, avocado, banana, broccoli, orange, beans at iba pang klase ng prutas at gulay. Uminom ng maraming tubig o eight glasses of water every day. Huwag magbabad o magtagal sa toilet ng more than ten minutes. Huwag tiisin kapag tinatawag ka ng kalikasan o yung kailangan mo nang magbawas. At mahalaga ang regular na exercise para makatulong sa mabilis na pagbaba ng dumi sa ating katawan. Konting iri lang, labas agad ang lahat ng sama ng kalooban. Kaya sa tanong na kung nakakaalmoranas nga ba ang pagkain ng spicy foods, walang libro o patunay na nakakasanhi ito ng almoranas. Pero ayon kay Doctor Tiwakin, na kapag merong almoranas, makakadagdag ito sa hapdi at pamamaga na mararamdaman. Kaya naman para maiwasan ang almoranas, sundin ang mga nabanggit na prevention methods na pwedeng gawin. Ayan ha, walang kinalaman ang pagkain ng spicy foods pero iwasan ang uh, pag-ire ng matagal sa banyo. At panatilihin syempre ang pag-e-exercise. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Sa mga ladies dyan, red days nyo ba ngayon? Nako, masama daw ang pagkain ng maasim kapag meron. Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it. Kasabihan ng mga matatanda na kapag may regla ang isang babae, bawal daw itong kumain ng maasim dahil lalo daw sasakit ang puso nito. Totoo nga ba ito?
Tara, let's prove it! Ayon kay Doctor Winston Kilimanjaro Creones Tiwakit, isang licensed medical doctor at public health education advocate, na hindi naman daw masamang kumain ng mga maaasim kapag ikaw ay may regla dahil hindi naman ito nakakapagdulot ng pagtaas ng levels of inflammation sa katawan na nagiging sanhi ng dysmenorrhea o pananakit ng puson. Ang hindi maaaring kainin o inumin ng mga kasalukuyang may regla ay soft drinks, processed foods, at higit sa lahat, alak. Ang mga taong bawal kumain ng mga maasim ay ang mga taong may acid reflux, GERD o gastritis dahil nakakasama sa kanila ang maasim na pagkain. Alright, yan ang napatunayan natin na walang kinalaman sa inflation ng pagkain ng maaasim na pagkain tuwing may regla. Ngunit ladies, pag alam niyong meron kayo ha, mabuting umiwas sa soft drinks at alak. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Parte ng routine natin ang pag-inom ng tubig, malamig man o mainit. Pero totoo nga bang ang sobrang pag-inom ng tubig ay nakakamatay? Tara, let's prove it. Ilang baso ng tubig ang naiinom mo per day? Sumusobra ba ito sa recommended eight glasses o nagkukulang pa ito? Alam mo bang ang sobrang pag-inom ng tubig ay nakakamatay daw? Tara, let's prove it! Ayon sa medical news today dot com na ang katawan ay nangangailangan ng tubig upang gumana ng tama. Ngunit ang sobrang pag-inom ng masyadong mabilis ay maaaring magkaroon ng damage sa kalusugan. Ang mga kidney ay maaari lamang mag-alis ng zero point eight hanggang one point zero litro ng tubig kada oras. At ang napakataas na pag-inom ng tubig ay maaaring makasira ng balance ng electrolyte sa katawan. Dagdag pa ng Mayo Clinic na ang adequate daily fluid intake ng isang babae ay around two point seven liters at three point seven liters naman sa kalalakihan. Kaugnay nito, isinaad naman ng healthline dot com na ang kidneys ng isang healthy adult ay maaring mag-flush out ng twenty hanggang twenty-eight liters ng tubig bawat araw. Ngunit maaari lamang silang mag-alis ng humigit kumulang na one liter bawat oras. Ginagawa nitong mahirap para sa iyong mga kidney na makasabay kapag umiinom ka ng mahigit one liter kada oras. Kaya naman, hinay-hinay lang sa pag-inom ng tubig kasi baka imbis na makaiwas ka sa U T I, eh, nadadagdagan pa ang sakit mo. Take note guys ha, one liter per hour lamang ang kinakailangan ng katawan upang hindi ma-dehydrate. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior At dahil na pag-uusapan na rin natin ang pag-inom, nako, nakakabuti nga ba sa katawan ang pag-inom ng alak araw-araw? Narito ang report. Kung palagi kang walwal mode sa pag-inom, magiging kabaligtaran ang epekto nito sa'yo. Mataas na risk sa sakit sa puso, stroke, atay, at maging iba pang uri ng kanser ang siguradong makukuha mo. Masasabing light to moderate drinker ka kung hindi ka lalagpas sa dalawang baso kada araw. Ito ay katumbas ng twelve ounces ng beer, four ounces ng wine, o one point five ounces ng eighty proof spirits. Nakakabitin, di ba? Kaya naman, ayon sa mga ekspertong nabanggit, mas mabuti pa rin ang tamang pagkain at ehersisyo para mapanatiling healthy ang iyong katawan. Pero kung hindi talaga maiiwasan ang alkohol, siguraduhin lamang na sundin ang suggested o drink moderately. Ayan ha, nalaman natin kabaligtaran ang epekto nito sa ating katawan sapagkat mas maraming chances na ikaw ay magkakasakit sa katawan. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Mula sa alak, jump off tayo sa lambanog. Nakakabulag nga ba ang pag-inom ng maraming lambanog? Tara, let's prove it. Ang lambanog o coconut wine ay may natural na taglay na methanol. Pero alam nyo bang ito'y nakakabulag daw? Tara, let's prove it! Ayon kay Doctor Lords, hindi ito nakakalason kapag sobrang baba lang ng concentration nito. Pero kapag mali ang pagkakagawa ng lambanog, pwedeng tumaas ang methanol concentration at pwede itong magdulot ng pagkamatay. Mabilis na naa-absorb ng ating bituka ang methanol, na may metabolize ito at nagiging formic acid na nakakalason dahil hindi kaya ng katawan natin na alisin ito. Kapag nakainom ka ng lambanog na mataas ang methanol content, pwede kang makaranas ng pagkahilo, hirap ibalanse ang katawan, pananakit ng tiyan at ulo, at pagsusuka. Pagkatapos ay pwedeng mahirapan sa paghinga ang pasyente. Pwedeng manlabo ang paningin o mabulag mula sa methanol poisoning. Kapag marami ang nainom na lambanog na may mataas na methanol content, pwedeng makomatose, magkumbulsyon o mamatay ang isang tao. Kapag nakasurvive mula sa methanol poisoning, pwedeng mabulag o maapektuhan ang paningin habang buhay. Dagdag pa ng Philippine Food and Drug Administration na positibo ang lambanog sa mataas na antas ng methanol, isang uri ng alkohol na nakakalason sa katawan. Sa ilang mga kaso na humahantong sa pagkabulag at kamatayan, ang pagkalason sa lambanog ay sanhi ng natitirang methanol na sa mataas na antas ay nagiging lubhang nakakalason para sa mga tao. Kaya naman, hinay-hinay sa pag-inom ng lambanog at hanapin lamang ang rehistradong vendor ng mga ito. Ayan ha, nalaman natin na kapag mali ang proseso ng paggawa ng lambanog, may chances na magkaroon ng methanol na nagdudulot ng pagkamatay ng isang tao. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Puyat ka na naman, pero alam mo bang ang taong kulang sa tulog ay lumiliit daw ang utak? Narito ang report. Madalas ka bang puyat o kaya naman maikli lamang ang iyong tulog sa isang araw? Hala! Nakakaliit daw yan ang utak. Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it. Ayon sa sleep education dot org na ang kulang o maikling tulog ay nagkakaroon ng pag-urong sa isang bahagi ng kanilang frontal cortex. Nagkaroon din sila ng pagkasira sa tatlong iba pang bahagi ng utak na involve ang reasoning, planning, memory at problem solving. Dagdag pa ng science daily dot com na ang pagtulog ay tinaguriang the brain's housekeeper, kung saan nga nire-repair at nire-restore nito ang utak. Kaya naman kung kulang o maikli ang iyong tulog, hindi agad nagkakaroon ng full recovery repair ang utak. O sa mga nagpupuyat dyan, iwas-iwasan nyo na para hindi lumiit ng tuluyan ang inyong utak. O ayan ha, ang katawan ng isang tao ay nangangailangan ng tamang tulog sapagkat kapag kulang at hindi sapat ito, maaaring maging dahilan ng out of focus at distraction. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior At ngayon lumabas na ang totoo, napatunayan na natin kung ano ang totoo sa hindi, sa tulong ng pag-aaral at mga eksperto. Sa susunod na linggo, samahan niyo ulit ako para sa ilang uh, o isa na namang uh, panibagong araw ng pag-confirm or debunk sa mga nakasanayang konsepto at ideya nating mga Pilipino ha, tungkol sa ating wellness and health. Muli, ako si Dennis, Dennis Antenor Junior na nagsasabing huwag maniwala agad-agad sa mga claim-claim na yan. Dapat patunayan natin yan dito lang sa L P I. Let's prove it! Alamin ang totoo, alamin ang tama sa patuloy na pagbibigay ng D W I Z News ng tamang balita at tamang paglilingkod. Isang programang magcha-challenge ng mga sinasabi nila kung totoo o bola. Panoorin, pakinggan at i-follow na ang L P I. Let's Prove It! Ang mga reports na maglalabas kung true or false nga ba ang mga claims nila. Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior live sa D W I Z. Live din sa Free T V, Aliw twenty-three at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube at D W I Z News website. Lalabas na ang totoo sa Let's Prove It!